Guys, to, manungkit tayo ng kasoy guys. To. Kasoy. Wah. Pangulam guys. Masarap itong kasoy. Ito pa. Yan lang. Pag matigas guys, yan ang hilaw pa. Pag matigas, sungkitin. Pero pag malambot na, yung mabilis na mahulog, yan, hinog na yan. Tulad yan, hinog na yan. Ang iba nasa taas. Turong ka doon. Wah, ito guys, oh. Tingnan mo guys. Mababa lang guys. Wah. Ito guys, kasoy. Ito ang ulam namin guys ngayong hapunan. Ito guys, oh. Ah. Ayan oh. Yun. Marami na guys. Pwede na siguro. Ay, yun pa. Guys. Woo, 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 woo. Ito guys. Kita mo dito na sa bundok ang mga ano, anong tawag nito guys? Kaya lang guys, parang nabaril na yata to eh. May tama na, oh. Wala nang, wala nang ano, isang kamay. Parang natamaan na yata ito ng baril, wala, nakanganga na lang nga. Ala, may mga tama na ito guys. Oh, ayan, butas-butas na ang tama niya. Butas-butas. Ay, wala na ito, hindi na ito. Medyo, hmm, iba na ang amoy niya guys. Bulok-bulok na. Wag na lang, hindi na isali natin guys. Hindi na, tapon na lang. Yung guys, maraming maraming salamat guys sa panonood guys. Bye bye.